Maayong buntag, mga katimpla. Naagian nato ning grabing fog sa baba, no? Kini, mga katimpla, nasa ano po ito sa Baguio. Ayan, nadaanan natin ang yung may usok, yung fog, Kennon Road daw yan. Yan ang sabi. At ito pa, naglalakad kami si Mrs. bibili ng mga gulay. Walang akala ko, walang tindahan. Kaya nilakad namin kung hanggang saan kami makakita ng tindahan. Pero napansin namin sa mga gilid-gilid, mayroong mga sayote. Alam mo ba yung sayote? Yung panghalo ng manok. Yan. Eh, actually malamig tapos umaga to. Eh, malamig talaga panahon pag February dito sa Baguio. Ayan, exercise. At naglakad-lakad din ako. Tahimik, no? Parang walang ano, parang gubat. Oh, pero ano yan? May mga tindahan naman doon sa itaas na bahagi. Parang naalala ko yung South Korea. Kasi ganito talaga. Hindi gaano, walang bahay, hindi mo pero may mga magandang bahay dyan sa baba. Yung tinirahan namin, yung transient house. Yan, oh. Nakita nyo yan, oh, sayote. Yun. Parang ano lang, nasa kahoy eh. Hindi yung parang nalaglag na lang at pinabayaan nila. Actually, yung kilo ng ano diyan, 15 pesos sa tindahan. Eh, sabi ko nga, pag uwi namin mamaya, bibili ako. Kaso lang, eh, nakalimutan. Kaya hindi ako nakabili. Nagtanong kami sa dadaanan, 50 na ang kilo. Ayan, no, dyan sa gilid-gilid. Puro sayote yan, guys. So, yun, oh. Yan, mga katimpla. Sayote yan. Ayan, sa gilid. Wala, oh. Parang damo na lang ang sayote dyan. Nakapulot nga ako ng may, ano, may bagi na. Yung mabubuhay na itatanim na sa, ano. Napulot ko dalawa. Binigay ko doon sa kapatid ni Mrs. Iwan ko kung tinatanim nila. Ayan, oh, mahaba-haba rin ang lakad namin, oh. Yan, lakad.
Grabe exercise. Pag makaahon na doon, parang may kanto yan eh. Parang crossing. Ang kaliwa daw hindi pwedeng pasukan kasi doon nagsushooting si... Basta may shooting diyang GMA, hindi bawal kami pumasok doon. Dito lang kami sa pakanan. Exclusive yung may gwardiya. Parang ano pa, yung ongoing ng mga ano, ongoing yung mga shooting. Baka nga kay ano, yung Batang Quiapo, baka dyan din eh. Sa shootingan daw yan, kaya bawal pasukin pag ibang tao. Yan, tahimik, ibon ang marinig mo dyan. Tapos, ayan, malamig, umaga. Ayan guys, oh, yung chip natin. Bumabanat na. Sarap ng ulam namin, oh. Ayan. Chop suey lang kami kasi ang hirap sa labas magmalingki, grabing lamig. Diyan ang gulay, diyan lutuin mo yung gulay. Yes, oh.
Panglimpyo niya, bukat sa kita na.
Diskarte guys, maraming lulutuin, maliit ang ano namin, pan, yung
Eh, kaya nanay buhaton.
karahay, kaha, yung maliit. Tama, may mushroom yan, no? Mushroom, cauliflower. Cauliflower, mushroom, ayun, tsaka limpo.
Ah, sugod ang sikaw.
Ayusin ko na siguro to dito.
Sa paniga na. Oh.
Sa paminta. Ay, buwang.
Ano sa Jo?
Ayusin ko na siguro yan dito kasi mas marami to eh.
Nan mamaya update kita sa ano, sa yung luto na.
Ayos na yun. Sayang kayo.
Yan. Ha. Larga.
Hi.
Da. Wala.
Katimpla, katimpla.
Nasa Japan.
Walay tugnaw.
Nasa Japan kami ngayon.
Walay tugnaw.
<laughs> Nasa Japan kami ngayon. Oh.
Walang kwenta yung gin.
Wala.
<laughs> Nasa
Baliwala ang gin.
Walang kwenta yung Cuatro Cantos.
Japan. Nasa Japan kami. Oh. <laughs> Nasa Japan kami.
Kaya mukha sabi mo kanina.
<laughs> Ano nangyari? <laughs> Nasa Santa Maria. <laughs>
Oh.
Oo.
Di ba?
Oh.
Nakakita, James.
Mm. Oh.
Lamig. Di ba?
Ayos.
Yung ano sana yung
Lalo pa na.
Oh.
pag ano yung
Lalo pa na nasa taas tayo nakapuyo, oh.
Sino yung nasa taas?
Yung may-ari naglagay ng ilaw.
Ah.
Hindi ko alam. Para sa atin siguro yan.
Ah.
Mamaya, pagbalik natin,
Wow, ganda ng syudad oh. Syudad ng ano yan, Tokyo.
<laughs>
<laughs> Okay guys, mga katimpla, salamat sa pagpanood. Update lang tayo sa ibang, sa ano, kung may lakad pa sa sunod.